Sa pagpapatuloy ng hamon ng kahon ng katotohanan, pumasok na rin sa confession room ang girl housemate. Sina Elisse at Kisses ay hindi pa nakakakuha ng boto mula sa Dream Team pero gugustuhin pa rin kaya nilang malaman ang katotohanan mula sa kanilang kahon.
Gusto ko pong buksan po yung box po. Gusto ko din po, kuya, kasi malaman kung ano po yung pwede ko pong baguhin sa sarili ko po.
Gusto ko pong buksan dahil gusto ko pong malaman kung may nagawa akong pagkakamali dito sa loob ng bahay.
Hala. Kuya, wala po laman.
Nagulat po ako, kuya. Hindi po pumasok sa isip ko na wala pong magboboto sa akin.
Natutuwa po ako kasi kahit papano po pala okay po sa mga housemates na ipapakita ko pong ugali po, kuya.